Actually, pwede naman.
Naman tayo, hindi na naman natin.
Dapat nung Friday pa yan eh.
Gagawin naman natin talaga. Napagkasunduan naman.
Kayo naman weekly task leader eh, bago magkaroon ako. Edi, take the lead.
Gusto mo, G M?
Oo, okay na. Okay na tayo. Hindi naman natin ito mababaliktad eh.
Hindi, syempre yung iba di kasi deserve to.
Hindi naman porket na open forum, puro mali lang.
Je, Je, tapon mo nga, Je. Yung isa.
Just take the lead.
Okay.
Just take the lead.
Dalawa kayo.
Saka dapat di nilang...
Take the lead.
Ay, bawal pala.
Ba't ko binabalik?
Ang bigat.
Yeah, just take the lead as weekly task leaders.
Ang bigat no. Ang sakit pa ng katawan ko.
Oo.
Pwede pa buhat?
Pwede itong rulebook na lang ang
Ang sakit sa leeg. Actually, sa leeg, sa likod ang masakit.
ganito.
Sakit sa paa, balakang, likod, buko, ulo.
Pwede isa-isa tayo kasi parang
Isa-isa wala kang binubuhat.
yung paa ko meron be.
Wag, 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 wag.
Ito, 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 ito sa akin or ito.
O, bigay niyo isa. O, gusto mo ito na, sa'yo.
Bigay.
Ilan ba tayo? Two, four,
Diyan ka? Sige, baliktad tayo. Dito ka. Sige na, sige na, go.
Hindi, charot lang. Dito ka.
Ako, dapat dalawa
O,
Oh, diyan
dito.
dito ka.
ako.
Hindi. Dito ka.
Dalawa dyan. Oh, dito na lang oh. Ari na lang kami ni, ano, para dalawa din dun.
Hindi, dap... Yeah. Okay.
Ayun.
ay!
Oh, ba't dalawa sa'yo? Isa lang buhatin mo, isa lang.
Eh, goal!
Told you.
Oh, okay lang yan.
Ay, dalawa sa'yo pala.
Ay, hindi. Dito ka. Dito mo yan. Diyan mo buhatin.
Yan. Para balance tayo.
Bigat dito ah. Asan yung balance?
Wala akong, wala akong bigat dito.
Mm-mm.
Balance ba?
Lo.
Balance ba?
Nalulumpo na ako dito. <laughs>
Dapat dito ang marami. Alam niyo kung bakit?
No, dapat sa...
Ang lalaki nyo dyan.
Kasi yung force, pataas to, andito yung base.
Oo. Che.
Mas mabigat dito sa likod.
Feeling ko, ano... Feeling ko dalawa kayo maghawak.
Tulungan mo, Lit.
Hindi naman kailangan lahat ng tayo.
Oh, dyan ka na, Lit.
Diyan.
Dyan ka na lang, Lit.
Che, dito ka.
Ay, ang bigat talaga dito.
Kasi wala ka na mabubuhat dyan.
Ayos yan eh.
Dito ka.
Anong wala?
Diyan, no, dapat gano'n.
Wala akong nabubuhat?
Di ka magkakamuscle dyan.
O, dito ka. Oo.
Doon ka effective yun doon.
Dito ka.
Hala, ang bigat!
Yan, dalawa tayo dito. Hindi, bitawan mo na yan. Dito ka, parang tapatan lang.
Di okay lang. Kaya ko to.
Ay!
Mm.
Tatabingi.
<laughs>
Che, parang mas mabigat.
Parang mukha ko yan eh.
Kaya nga. Huwag ka na nga maki ano. Nagiging Superman ka ba eh? O yung ano mo, yung, yung pills na.
Ah, well, alright.
Oh my... Kinakrams. Oh. Kinakrams.
Kakapils mo kasi yan.
Expired na ata yun.
Lulusaw siya ba yan?
Lusaw yan.
Hala, ang bigat!
Super.
Uy, wag ka na magreklamo!
Parang di bibigat, pito din niya nawala dito.
Hmm, double ang magiging force.
Oo.
Ganda nung leather ah. Leather ka pang e-abag ka.
Oh, stretch, stretch.
Go.
Magtatakong-takong kapag
Oh.
That's nice.
Tapos natanggal, natanggal ang...
Hila dyan, hila, hila. Hila kasi
Hila, hila, hila.
Anong hila?
mag-stretch ako. Hila dyan.
Hila, hila.
Ala, sarap naman.
Sakit.
Ah!
Ano? Parang yun.
Ah!
Ulitin mo ka na!
Hello, wait lang.
Wait lang, sakit talaga.
Tara, maghabulan tayo.
Sige, ikot-ikot.
Wait lang, sakit na.
Jumping rope!
Ay, gaganito ka na ba?
Pwede, pwede ba tayo mag-swimming?
Bala na mabinat yung pa ako.
Sige, ano tayo? Trip to Jerusalem. Ang ma, ang ma, ang mala.
Ah, tuloy, wag, wag, wag. Kasi wag sasayad, wag sasayad, wag sasayad. Baka mapagalitan ka.
Tapos may weekly task pa tayo.
Bang, bakla, makikipabigat ako.
Uy.
Emily. Charis!
Ala, ang bigat.
Ay, kaya nyo na yan. Budget nyo yan. <laughs>
Okay.
Kasama ng ugali, ano?
Ala, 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 ala. Pagkain niyo yan, di ba?
Ala, ang bigat.
Total, may mga adults pa natira doon.
Kaya mo yan.
Uy, sumaya.
Hindi, hindi sumasayad.
Sakit talaga.
Natahimik na ako. Sakit na ng katawan ko.
Aragay, bilanggo.
Double na, double.
Um.
Housemate, itaas ang isang paa. Huh?
Gymnast, dai.
Paano pag pinataas?
<laughs> Baka na out ako dito. Hindi ko kakayanin.
Yeah.
Hindi ko mababonggalis ako.
Ala, uy, puro yan ang sino.
<laughs> Housemate, ipliyad ang isang paa.
Grabe.
Masaya pa kayo, ha? Sige, mamaya tayo magto.
Paano pag sinabi ang pinakamatagal siya ang maliligtas?
Ah. Kahit hanggang bukas ako dito.
<laughs> Sabay ano, iba ha?
Hindi, feeling ko naman, kaya natin tumagal dito hanggang bukas.
Mm-mm.
Basta ikaw na lang.
Pero lumpo na tayo.
Oh.
<laughs> Hindi!
Basta hindi tayo makakabangon
Hindi!
Pero yung
bukas.
Hindi!
kamay, kamay ng baka.
Higa lang.
Hindi yung mali!
Ala, bakit ang bigat?
Mabigat nga. Kasi ma...
Mabigat talaga, May.
Mali! Tayo yung nasa ilalim na nakapatong sa...
Layo tayo ng konti. Layo tayo konti, layo, layo.
Mas magaan kung ganito eh.
Uy, wait lang, wait lang, wait.
Layo tayo konti. Sobrang bigat.
Mabigat talaga.
Eh, goal kami dito ni Binsoy ah.
Kuya, ay, same pa din pala ang
Oh, ano?
Huwag na, tumataas na
bigat.
Bingi.
tumataas, mas bumibigat na bumibigat.
Bigat.
Ning, dito ka din. Dito ka lang sa gitna. Yan. Dalawa, dalawa.
Isa tayo dito. Sige nga, kunin natin to, ganyan.
Yan. Kasi mabigat talaga siya.
Gusto niyo tubig?
Nung, kuhaan mo kami.
Tubig. Tubig.
<laughs> Wag! Mas lalong bibigat.
Walang merienda.
Tubig!
Ha? Walang merienda.
Sabi mo, tubig.
Tubig! Tubig!
Merienda!
Saging!
Bigay niyo sa amin tinapay niyo.
Saging!
Sa amin tinapay niyo.
Kain! Kung sino magdumating dito, amin na tinapay!
Tubig!
Okay, tubig lang.
Water!
Meron tayo.
Ah, wala pa ako tamad kumain.
Magluto na lang.
Baka maitaob ko yung plato eh.
Saging! Opo! thirty-four!
Hindi, yung tinapay mo.
Ako isa.
Saan nakalagay yung tinapay?
Ayaw ko ang
Ayoko.
Hindi, eh, kun kunin mo na lang muna dyan!
tinapay.
Papalitan na lang.
Papalitan na lang namin.
Tubig lang.
Tubig!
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 Di ba Korean? Oh. Ganun lang.
Egg! Egg! Egg, egg.
Malamig.
Warm.
Hot.
Malamig.
Wait lang.
Zip.
Ah, Chim, sabay kain ng tinapay.
Mainit ba?
Ako na?
One tissue.
Thank you, Jolly.
Tinapay, tinapay. Tinapay.
Tubig!
Tinapay.
Thank you, Ate Jo.
Suma.
Tubig. Anong sumunod?
Tissue.
Okay na.
Ito?
More pa, more pa.
Bawal may may ano?
Ano na?
Chocolate drink?
Gusto mo?
Gano'ng karami?
Diyan. Super!
Wala nang chocolate drinks dun, Day.
J M water.
Wala na.
No, wala.
Thank you.
Sino pa?
Ang dami mong tinabake.
Waiting. Water.
Hindi, papalitan na lang ulit.
Baka malaglag, baka malaglag.
Okay na nakainom na dyan. Thank you.
Kuya, ikaw, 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 Soy.
Pwede bang pumasok? Pwede bang pumasok?
Sorry.
Pangpet na.
Pasok na tayo.
Huwag tayo pa.
Gusto mo na pasok?
Okay, sige, sorry.
Tara, tara, pasok.
Pasok na.
Oh, pasok na tayo. Okay na.
Mamaya na.
Huwag tayo magpanggap.
Huwag tayo magpanggap na gaya.
Papasok na ba? Kasi mainit. Sarap ng guantes.
Eh, muna ako.
No.
Wait lang, wait lang.
Kami, kami.
Eh.
Stop!
Tubig.
Stop, wait lang. Ate, ito lang.
Ah, pwede ba tayo pumasok?
Tumami kami tayo. Oo, pwede.
Sir? Kuya, pwede po ba kami pumasok?
Ano ba sabi ni Kuya?
Pwede naman siguro.
Sabi garden.
Kasi pinap pinapunta tayo sa garden, di ba? Pwede ba?
Pwede naman siguro.
Paalam tayo.
Kuya, pwede po ba kami pumasok?
Kuya, pwede na po ba namin ito ibaba?
Dahil natutuwa kayo sa akin.
Mic mo, yung mic mo.
Kaysa
Kuya, pwede na po ba namin ito ibaba? I think hindi tayo pwede na pumasok.
Sarap ng guantes.
Ano?
Kasi nakalagay sa taas na kanya garden area.
Oo nga eh. Balik na tayo. Napaisip din kami bigla na nandito na eh.
Huwag na kayong
Ay, careful, Piangi.
Teka lang, piyangit. Hawakan ko naman.
Sobrang bigat here.
Huwag na tayong mag tayo ang hindi papasok.
Sub, sub.
Oh, next.
Nalaglag, baka ginagamit niyo ba? Sorry.
Okay lang, okay lang.
Ito na.
Tubig.
Sarap ng guantes.
Guantes ang nakain soy.
Bowl nga, bowl. May lang ako.
Ha?
May ano, arinola. Pakita.
Uy! Ah, pwede.
Pagod yan.
Oh, ang sakit ng ano ko.
Stretching.
Ay, pawis good.
Na, you want off lotion?
Pawis P G.
Thanks.
Ate, na, na, ate, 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 taas!
Hindi lamok yung nandito kay Colette, langaw.
Baba. Imbornal.
Ah, sorry, sorry. Taas, taas, taas.
Pati sa kanya langaw din. Sorry.
Lamok.
May M.
Lamok. Lamok.
Basta mamaya just take the lead.
What if dito kaya sa baba o para
Thank you, Ate.
Binay. Bitaw, bitawan mo.
Go, ako lang, ako lang. Huwag ka na makulit.
Para kang para kang Spider-Man dyan, yung pinipigilan yung train.
What if exchange tayo? Masakit dito sa akin.
Sabi na. Avengers talaga to eh.
Stretch, stretch.
Ah!
Avengers!
Assemble!
Assemble!
Reassemble.
Violators, disassemble.
Ow!
Hoy! Aba, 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 J eleven ko, J eleven ko, wait lang, naiipit.
Di yan malalaglag.
Aray.
Ah!
Huwag niyo masyadong itaas yan kasi sa akin lahat ng weight pag tinaas niyo dyan.
Hindi mataas. O, tingnan mo. Bitawan ko ah. O, nakaiminsay na.
Seryoso, mabigat.
Wala sa akin. Yung kamay ko, nauubos na.
Wait lang, wait lang. Wait lang, di ba? Wait lang, di ba?
Oh!
Gawa nyo kami cheese bread!
Dito yung pinakamabigat kasi mag-isa ako sa corner.
Dito, dito na nahawakan ko.
Wala pa kasing buhat din si Piang.
Pwede kasi mag-intay kasi.
No!
Tsaka tatlo kayo dyan.
Ah, gitna ka na, Piang. Ako na dito. Isasakripisyo ko na tong kamay ko. Alo, ang, ang lakas ng lalaki.
Os!
Teka lang.
Eh, kalal na to.
Eh, kalal na ako eh.
Napakalakas. Yung pulso ko, barado na.
Di ba tayo paikot dito?
Yung pulso ko.
Hindi.
Tignan mo, barado ng pulso ko.
Oo, oh, doble yung sakit ng katawan ko. Siya, te, malagkit. Uy. Number one ka na, oh. Gusto mo maging master din? Ay! Ay!
Ayos.
<laughs> Super!
Gigil na ako.
Super! Super!
Si Piang, si Piang.
Oh, no. Baba na, baba na. Baba, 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 baba dyan, baba dyan. May laman pala to sa loob.
Oh, violator.
May hollow blocks ata yan eh.
Bakit masaya kayo?
Dinadagdagan pa yung problema eh.
Masisira pa natin. Another.
Ginawang laro.
Junother.
Piyang, ang lapel.
Ay.
Ayan, oh.
What if tumahimik tayo para makapasok na lang tayo mamaya?
Ang ano pala? Ring. Teresa.
Oh, sige, subukan natin tumahimik.
Yeah!
Walang, walang tatawa, walang bibiro.
Alis ka. Di kami tatawa.
Ito sobrang bigat dito, promise.
Totoo.
Mabigat din dito.
Ate, huwag ka na magtaka, pipito.
As in.